Kumusta na kayo mga best? Sana okay lang kayo dyan. Matagal na akong walang video. Um, <laughs> actually, hindi talaga papayag atang maibalik yung AdSense ko dyan. So, hindi na yan mag-earn. Pero anyway, sana mag-earn pa rin yan sa another ways. Makapag-upload tayo ng link na nandun yung mga merchandise natin, damit. Hopefully, yan ang plano ko. So anyways, filter lang yan kasi walang ligo ang lola. <laughs> Ganun. Kumusta na kayo? May sagutin pala ako dyan. Shout out muna sa mga palagi na nanood dyan at nag-share ng mga comments, ideas ninyo. Nababasa ko pa rin yan mga best. Busy lang ako and I hope one day makapag-video ako ng matino. So, okay naman to. Matino naman to. So, sabi mo sa may nagtanong dyan, si Afam ay nag-meet na sila in person. Na-meet na yung family niya. Pero pagbalik ni Afam sa country niya, niya, sabi ni Afam ay magkaibigan na lang muna sila. So, biglang nagbago si Afam. Parang mayroon siyang napansin sa'yo, best. May na-feel siya sa'yo. Dahil sa nakita ka na niya ng personal, nagbago yung feeling niya. At meron daw siyang business na pinagkaabalahan na kailangan niya ng time and effort. So, pag ganitong style, best, nagbago na nga siya. So, pag mahaba talagang pasensya mo at mahal na mahal mo si Afam, magtiyaga ka sa kanya. Pero, pag hindi mo naman siya gaano kamahal, wala ka masyadong feeling sa kanya, eh, the feeling is mutual. Dapat ganun din ang feeling mo sa kanya. Friends lang. Bigyan mo lang siya ng time pag meron kang time o kung, kung kaya kung sa, kailan mo feel na mag-message sa kanya. Pag ako pa sa'yo, ay naku, maghanap ako ng ibang afam. Maraming afam dyan. Baka ito yung pagkakataon para makapaghanap ka ng iba. Huwag mong sayangin yung pagkakataon, best. Ito kasi yung panahon na mamimili ka ng maayos. Dahil ang pag-aasawa ay panghabang buhay yan. Kung gusto mo ng seryosong relasyon, maghanap ka ng ibang afam. Yung afam na talagang mahal na mahal ka at hindi ka kayang pakawalan. Yan ang gawin mo, best. Maghanap ka ng iba, yan ang payo ko sa'yo. Sayang panahon, bilis man naman ang panahon.